Good morning mga idol. Happy Wednesday sa inyo mga idol. Ayan, dito po kami sa isang project kay Architect Calleon. Yung nag-PM kasi sa akin si Architect Calleon. Ayan, nandyan. Na sabi niya, gawan ko raw siya ng PVC na downspout. Tapos ngayon, babalutan ko ng stainless. Yan, dalawa kami ni John Mark Sulapas to nagbalot mga idol. Kung mapapansin nyo mga idol, ayan. Ay mga idol, yan oh. Yan yung binalot na PVC. Tapos nilagyan namin ng stainless. Kaya kung mapapansin nyo mga idol, yan. Yan. Ngayon, kung mapapansin nyo mga idol, mayroon siyang tabo. Ayan. Ay, mga tabo niyan mga idol, ayan. Ayan. Parang baso. Ayan. Ayan. Pag umulan, ayan. Ganyan lang ang tubig ng mga idol, yan. Gaganyan lang ang tubig niyan. Yan. Yan. Nakatali yan sa ilalim. Sa catch bracing. Yan, kung mapapansin nyo mga idol. Yan, buhusan mo idol. Yan. Yan. Ay si idol, oh. Yan, binuhusan niya. Kung mapapansin nyo mga idol, ayan na. Ayan. Yan na yung daloy mga idol ng tubig. Yan. Mapapansin nyo mga idol, ayan. Ang kontraktor nito mga idol, si Architect Mike Calleon. Yan. Pansinin nyo mga idol, yan. Yan yung pinagawa sa akin mga idol. Yan. Yun yung PVC na binalutan namin ng stainless. Yan. Mapapansin nyo mga idol, yan. Yan, taas niyan. Yan. Yan. Yan, pag umulan mga idol, yan, may design kasi yung ginawa. Yung tabo-tabo. Ayan, oh. Ganyan lang ang dating yan mga idol. Ayan, oh. Tapos yan, nakatali yan sa catch bracing. Ayan, oh. Nakatali yan mga idol, yan. Yan. Kaya dire-diretso, hindi ano yung tubig, hindi sabog. Kasi may tabo-tabo yan. Yan. Okay mga idol, yan, ganda. Ganda pagkadali. Ay mga idol, yan, binuhusan ni Rodner. Yan. Oh. Yan ang takbo ng tubig mga idol, oh. Yan. Akin na idol. Yung ano.
Ganda. Ayan, baba ka na idol. Yan yung ginawa namin mga idol nung nakaraan. Binalikan ko lang to para ma-vlog dahil nung ginawa namin, hindi pa nila kinakabit yung baso-baso. Ngayon, naikabit na. Kaya, ayun. Ganda. Ayan, dalawa yan mga idol. Kung mapapansin mo, eh. Kung mapapansin mo mga idol, dalawa na. Dalawa yan, ginawa namin ni John Max Sulapas. Okay, happy Wednesday sa inyo mga idol. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko. Good morning po sa inyo. Happy Wednesday. Thank you. God bless.